At
Magandang araw po sa inyong lahat mga idol.
Big Boss sa Mount Banwag para ito yung area kung saan magtatayo magtatayuan ng kampo para sa mga tao na kaya yun ang alamin namin kung totoo
Dito po kami dito sa Mount Banwag. Kay sinundan namin dito sila. Magpakalat sila ng tao dito. At magtayo din ng kampo. Yung si Big Boss, alamin namin kung saan nila tatayo ang kampo nila mga idol.
sinabi ni mga idol, pero
Pero dito kami, dalawa kami ni Buster.
ah uh, tinatamaan siya pero hindi tinatablan.
Buster, Buster zero six.
Kaya
Lahi na tao yun, hindi tinatabla ng bala.
bala din sa ah ito naman lahat sa bigay ng dulo ni Big Boy na
May bertod. Bertod sa kaliwa po mga idol. Ngayon,
mga orasyon dito sa ano
si Buster na ano, tutudas sa kanila. May nalaman siyang mga orasyon.
talaga
Siya na bala. Siya ay sum, yang ano, yang yang bang sumpaon. O mga idol. Salamat po sa inyong mga suporta idol.
nakalagay
Lahat.
nakalagay nakalagay sa lahat ng mga orasyon.
Lahat mga idol ko. Nagsuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo po.
Pinag-aralan ko kanina kung anong gagawin na
At ngayon, malalaman na namin kung
kita ko kung
ilan ka sila dito mga tao. Bandido.
ko kanina.
Kaya kasi si, si boss na ang nagdala dito eh. Handle na si boss dito na.
Bago tayo magsimula mga idol, uh, maraming maraming salamat
Di na namin alam kung makuha ba namin yung ano.
sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng
Basta dito lang malalaman idol. Pagpunta namin dito sa Ban Ban Banwag.
uh, maraming maraming salamat
Ulitin ko, salamat, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol.
uh,
Doon sa ibang bansa, Luzon, Visayas, Mindanao.
sa maraming maraming salamat.
Salamat sa inyo mga idol. Sa mga suporta amin sa suporta sa akin at sa mga solid bas, solid solid ko supporter ni Buster.
Bago tayo magsimula, maraming kalaban natin. Napakalakas ng oras
Sana tara niyo ako dito si Buster. Oh, kasama ko. Oh. Nandyan siya. Dumadasal siya ng panalangin para sa kalaban. Siya lang may alam, mga ka-idol. Ako wala wala pa akong alam diyan. Mahina pa ako. Sige idol, mula na namin. Salamat sa inyo ulit.
Last tayo.
Oh. Relax na muna tayo. Ito kami idol. Ay. Eh.
Yan. Karga ko ng orasyon. Baka sakaling may maengkwentro tayo.
Mm.
Hindi tayo basta-basta mano. Lo.
Akin lang.
May, ano yun, helicopter.
Ano na, akin lang, kalikas, kaligtasan lang akin. Para okay ang ano, dagan.
Si Buds, uh, kasama daw ni Alpha.
Si Buds.
Oo, kasama ni Alpha ngayon. Buti na lang kasama nila.
Ah, buti buti na.
Oo. Yan mga idol.
Nakuha ni Alpha?
Nakuha daw ni Alpha.
Oh.
Pero hindi ko alam kung gumaling na ba. Sana sana gumaling na. Magamot yun ni Alpha.
May gamot yun ni Alpha.
Oo.
Yeah. Taas man ang birtud ni Alpha. Magamot yun, ma madaling lang yun. Ah, grabe. Ang init-init dito eh.
Dalawang karding. Hindi kami nagkita nila Kidlat at Boy. Uh, alam ko nandun sila ngayon sa Mount Tinago. Pasensya na kayo mga idol kung ah, uh, kita ninyo kadalasan talaga. Uh, minsan hapon na talaga kami nagsisimula. Kasi uh, umiiwas din kami mga idol sa sobrang init po. Uh, hindi kaya yung init. Mga ganitong oras, mga alas kwatro to papunta na ng alas singko. Medyo masakit pa yung init pero hindi na kagaya ng ano, kagaya ng oras ng uh, magsimula ng mga alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose, sobrang init talaga.
Mm. Oh, yun mga idol, init talaga idol.
Hindi kaya. Mas gugustuhin ko pa yung may ulan kaysa sa init.
Mm.
Tara, di ta magdugay.
Ah, oh mga idol.
Yan, padung tagbanwag.
Balik misyon namin mga idol, misyon.
Layo ko itong banwag.
Mga solid supporter ni Ghostbuster, suportahan niyo ako. Oh, Please. Sa inyo lahat. Luzon, Visayas. Ano, sa ibang bansa. Dalawa kami dito, mga idol. Hiwalay muna kami ngayon. Dalawa kami dito. Para sundan natin, paingon na sila boss dire. Ah. Dito sila magtayo ng kampo daw. Laman namin.
Mga idol, oh, sobrang init idol. Init. Sobrang init. Ah, Diyos ko. Init. Ay. Silaw init oh. Sobrang silaw.
May kumpiyansa sa likod.
Hindi lang tayo magkumpiyansa. Oh, hindi ako magkumpiyansa. Hindi ingat. Yun mga idol, patuloy pa kami. Lakad. Punta pa kami. Punta po. Ay, Banwag. <coughs> Grabe. Tay.
Ha?
Init. Nakagang. Uy, ano ba?
Oo.
Tarantado. Ayan. May bandido, kapula. Hmm, may bandido mga idol.
Ako may ano.
Bandido yan.
May ano sa ulo.
Ay, mananabas pala yan.
Dito, dito.
Bandido.
Huwag ka magsisigit.
Kasi,
Anta.
hmm. Grasya. Doon, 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 doon. Lakad, lakad.
Ha?
Doon, sundan natin.
Huwag mo na, huwag mo na.
Huwag muna.
Huwag mo na, baka lilingon yan.
Oh.
Masid mo tayo. Parang patungo yata yan sa bahay.
Tingnan natin. Malalaman natin ngayon. Doon.
Let's go.
Parang may kinakausap siya.
Ay gani.
Ha?
Na.
Parang may, may kasama siya sa baba siguro. Dapa, dapa.
Ah.
Parang may kinakausap siya.
Na gani.
May kasama siguro dyan sa baba.
Na tingali. Gago. Tara.
May motor, may motor.
May motor. May motor.
Yun, yun ang motor.
May motor. Oh, may motor mga idol. Hmm. May motor.
Yun.
Hmm. Parang
Ang motor sa baba. Tara, tara.
nandito si Big Boss.
Ha?
Nandito si Big Boss ba? Ilan kayo? Ayan ito. Oh.
Bakit ko baka ito yung ano?
Success. Hmm.
Ito siguro sinakyan ni Big Boss patungo dito.
Mao ni ba?
Ha?
Mao ni.
No?
Hmm.
Ito yung sinakyan patungo dito.
Mao gid ni ba?
Ito yung ano mga idol, sigurado ako ito yung sinakyan ni Big Boss patungo dito.
Sigurado ko mga idol. Mao ni. Mao ni bro ba?
Kang may may.
Dili ka, dili ka.
Tingnan mo sa paligid ha. Tingnan mo sa paligid.
Hmm.
Sisirain ko to gamit ang orasyon.
Hmm.
Ha?
Siraan mo na. Orasyonin mo. Ikaw nang amay alam.
Sisirain ko to mga idol gamit ang orasyon para hindi na umandar.
Hmm. Siraan mo. Wala, hindi na yan.
Ha?
Hindi na mandar.
Hindi na yan andar. Tara, sundan natin.
Wala na ang critical ba diri ba? Kado di. Ano?
Gago na wala bigla ba eh.
Biglang nawala.
Sigurado ko talaga motor yun, Big Boss. Yun ang sinakyan niya paakyat dito.
Motor gito niya. Ilhan kayo. Wag bay pila ka na sila kabuk sig napay sakyanan sa unahan.
Kasi
Lah. Ano pa di? Andito. Andiyan oh. Andito. Lakad-lakad na na. Lakad-lakad ng lakad na ba? Hmm?
ah, magmasid tayo sa unahan kung sino yung kasama niya.
Hmm. Oh, tayo.
Off cam lang tayo, ha?
Oh, oh, sige, sige.
Gapangin natin, gapangin natin. Tara, tara, tara.
Oh, oh.
Off cam muna kami.
Kapangin natin.